Guys, ang dami na namang batong ngayon. 1, 2, ayan. Ayan, tingnan ninyo. Dami na namang batong. Yeah. Oh, more. Ayan, ang dami nila dyan. Sarap tingnan ng mga batong, no? Ito sa taas, oh, ayan, oh. Actually, hindi ko pa siya kinukuha. Ayan, dami pa, oh. Hindi ko pa ito kinukuha kasi gusto ko si Brenda yung kumuha nito. Para meron din siyang harvesting of string beans. Kasi hindi pa yan nakapag-harvest ng string beans na marami eh. Andun, oh. Makakita mo lang naman pala siya agad. Parang nakakatakot talaga yung batong. Para siyang ahas dyan na naka bitin-bitin. Ito, oh, hala, ang haba nito, oh. Tingnan nyo guys kung gaano siya kahaba. Ayun, oh. Ang grabe. Kasi baka mag-yellow na. Ayun, nagulat ako guys. <laughs> Akala ko, ahas. Diyos ko Lord, yung batong pumasok sa ano ko. Katakot naman ito.
Iba-iba pala yung variety nito. Ano, ang taas naman ng sitaw na to. Narinig ko kay Rea, pag kumuha daw ng sitaw, ikot-ikutin mo lang daw. Ayan. Ang haba, oh. Oh, 2 feet.
Taas bitaw, oh.
2 foot. 2 foot o 2 feet?
More siya og 2 feet.
Dinig ba? Ang kati ng ano niya, guys. Ayan. Pwede na ba to?
Kana, kuha na.
Pwede na to guys. Ayan. Ayan. Yung ibang mga upo, guys, pinamigay ko na sa mga tiyahin-tiyahin ko dyan, guys. Hala, ang dami pala doon sa taas.
Sa taas, daghang kaayo. Buta.
Mahirap man hawak. Isang kamay lang. Ah, dili na ikot-ikutin, uy.
Butang
Ano naman siya?
tubo pa man jud na. Mga tangtang ang mga ano.
Hindi na. Naniwala ka sa mga sabi-sabi ng mga matatanda.
<laughs>
Niwala ka sa akin. Ako ang batas dito. Tsaka maganda dito, guys, yung sitaw namin, wala siyang uod. Di ba? Swerte namin ngayon.
Ito.
Wala mga peste. Yung mga peste lang talaga dito, yung mga nakatira. Hindi naman maasisira. Saan ang ulo nito? Tapos magugulat ka ulo ng ahas makikita dito.
<laughs> Gani, tingala ko gani nagisulod sa akong dughan ang sitaw.
Feeling ko may ahas dito.
Abi na akong halas.
Maliit pa to. Ang kati ng okra. Tapos lalagyan namin to ng... Pag may nakita akong okra o talong, lalagyan natin to. Adubuhin lang naman to eh. Alam mo, kalabasa lang talaga ang wala tayo dito.
Wala kasing seed, ano, doon, seedlings.
Wala kasi kaming seedlings ng kalabasa, nakalimutan. Pero hindi pwedeng kalabasa dito eh, kasi maliit ng space natin. Kalabasa kasi is a vine plants. It's a Ah! Ah! Ay, ang dami na palang talong, Mang. Hala, sobrang daming talong, oh.
Kuha na gani na.
Ang kape.
Tinuo ko. Mamilit man gud ni sila sa panit.
Hala, di, tanggalin natin to, hindi na.
Ayun na, kay tanom na nato kay yellow naman gud.
Na, naputol naman ako.
Kuha.
Pwede man to, buto na lang niya. Hala, ang daming talong na ano, bunga. Hala, ang dami na pala dito, oh. Di mo natin maabot yung taas. Ito talagang, ala, may uod na siya, guys, oh. Ay, hindi. Ito ang maganda dito talaga sa probinsya. Very fresh ang aming mga gulay. Natamad na ako dito, guys, kasi ang dami. Kaya sa mga tiyahin ko dyan, pwede naman sila manguha dito anytime kung gusto nila. Pero sana wag silang magsabay-sabay kasi baka maya kulangin sila. Kaya shoutout sa mga tiyahin ko dyan. Mag-chat lang kayo kung gusto niyo ng gulay. Tapos para makita ako kung meron. Para pag meron, sabihin ko yes, meron. Pag wala, pass muna.
Mas taas mo oh. Matagas kaayo no.
Ang taas ng mga ano.
Ito ay, taas kaayo oh.
Na, unsa man uy, ngano dinhi man tubo sa taas uy. So ayun na, guys. I think this is the only na lang.
Napa sa ubos oh. Gamay. Kana, sunod ana.
Kakaligo ko lang pa. Ay! Pawis na naman. So ito na yung ating sitaw. Now we're going to get the talongs. Ayan. Oh, di ba? Sarap nito. Unahan ko na si Rea, guys. Ay, naka-video pala siya.
Kadugay na ko ano nag harvest.
Harvesting the talong. Naalala ko tuloy si ano. Parang talong lang yung chururot niya. Ang sarap nito ay ano. Ang dami natin talong ngayon ah. Ayan, may okra. Pwede ba ito?
Kuha na.
Oh. Naku, masarap na naman ang ulam natin ngayon, guys. Sari-saring gulay para sa sari-saring mukha ng bakla.
Na diri oh, daghan diri okra.
Eh, feeling ko na halas lagi dito kita lagi. Ay, may talong din sa ilalim.
Ang kati pa naman ito. Dapaw.
Katol jud na kaayo, ma'am.
Hindang kaayo. Parang gahi na ning ano. Okra dito. Hindi pa. Yawa. Ah, nalagay sa mukha ko. <laughs> Ang kati nito, guys. May kung may maliligo pangalawang beses ngayon. Alam mo ba, Mang, cherry daw to. Nakakain daw to, cherry. May laman sa loob.
Sila mi ana oy.
Ayun o.
Na, mao ka tilaw ana gyud. Tilaw daw eh.
Hindi ko.
<laughs>
May okra pa ba tayo dito? Wala na. Wala na. Ay ko. Eh. Eh. Ay ko. Ha?
Hindi na ko.
May okra pa ba dito?
Diri oh.
Okra. Charan! So, ito na yung...
Napa dito.
Hmm?
Kay okra dito.
Alugbati. Saan? Kulira, katul kaayo. Baliko na okra, parang utin ni Kuan. Yung mga ampalaya natin, guys, marami siya pero nakalagay sa plastic muna, maliliit pa. So, that would be all. Ang upo next day naman. Guys, bye-bye! Luto na kami.
Bird.
Dan, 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 dan. Ito dapat ko. Ay na lang dito.
Na, mana. They don't know that I come running home.
Bayot din mo 2 hours. Nangaw.
Dahil marami tayong upo dito, gagawin natin, ubusin natin yung upo. Hanap tayo ng mga recipe for upo. Ito naman is another recipe for upo. Kung saan gagawin natin siyang sikreto. Malalaman ninyo mamaya kung anong gagawin natin.
Ano mo tsada gani? Gani papalit ni Gwen daw. Pila na mang?
Sa kanan na naako pero naana na karon sa mga 30, 20,
Wala lang.
Note 10 Plus na Samsung.
Gana mo tsada ka no. Pero kuan mo gud lagi itong iPhone.
Ayan. Sayang naman at hindi magagamit o maluluto yung iba. Since maraming upo dito, let's go. Kunin natin yung mga buto sa gitna. Ganyan lang. Circle, circle.
Dako ra man yung upo sa kisig. Kisig lang gamay. Ayaw ko tanggalan kisig kay buhat kay naa.
Ay, tinggalan kisig eh. Payag mo.
Pepper po itong dinidikdik natin.
Uli na dito, be.
Ay, mo ulit.
Uli, tulog mientras naa ka sa tinuod lang.
Mamaya na ba? Mao na ni ko
Ito, medyo so.
Black pepper. It's up to you kung lalagyan niyo ng lasa yung itlog. Ilalagay ko na siya dito sa ating check.
Yan! Yawa! Ilipin mo. Mang, ibutang na di dyan, be.
Sana.
Ah, sawsawan ba?
Ay, yak.
Ano? Ano naman siya gigawas na. Ay, ka na. Kaya mo na kung na pa mo kay dito. So, ano sa jersey. Ikaw nga.
Sa kapos $7 na.
Ayot.
Ito ay napakakuha ang sakit kay brand new lagi.
Para alam natin ang lasa nito.
Ay, talaga ko lang. Dala.
Napaka-juicy talaga ng ano ng upo, no?
Sa man ni siya?
Upo lang. Gitry na ako nga himon siyang upo rings. So, di ba? Kay meron mang onion rings. <laughs> Upo rings. Oh, why not? I-try nga natin.
Hindi ka na Lord of the Ring?
Ano ba yan? <laughs> Lord of the Rings.
Kasi matingalan na kaya pala ring. Sa man ni? Hindi na siya ring.
Nana mo siya tiriring.
Upo bracelet man ni.
<laughs> I-try lang para pwede naman din pala.
Pag may ingani kay ka dapat butkan mag arena. Ni arena ni?
Oo.
Oo.
Dapat mas more na arena.
Para crispy.
Kulang asin, ha?
Bagay, bagay.
Parat na
Kulang
Ah, <laughs>
gani siya.
Kulang asin.
wala.
Parat.
Wala nag-asin.
Lami man siya.
In fairness, lami siya.
Ay, sabi lang na kuha lagi. Ano ito yung ikot daw daw.
Pwede na sad siya, di ba? Oh? Why not?
Snack.
Lami siya.
Is manggod to siya.
I think much better siya pag may kanin talaga.
Oo. So, ulam siya.
It's an ulam. It's not merienda, it's ulam.
Yung sa alat niya.
Pero lamig dito gahapon.
Kagahapon lami, mas lami, lami ang torta. Nakatilaw ko.
Ah, mag-imot ang torta para
Thank you, Rhea, for making
Ito
makatilaw ka.
this.
ito gahapon na ito. Ito gahapon to kay gibot kay itlog.
Ano naman to?
Lahi po to siya.
So, whole circle. Kaya kay, ang ako lang ani kinali buslot.
Hindi ko ano to.
Ah, donut.
<laughs> Kaya rin nga.
Donut po.
<laughs>
Oo.
Opo, donut.
Pero lami jud to gahapon gwen no. Ang itlog man gud to murag nadaghan.
Lami sa kanon.
Hindi siya pang dessert.